Isinusulong sa Kamara na patawan ng death penalty ang drug offenders sa gitna po yan ng issue ng drug recycling. Kaya naman tinanong po namin ang mga netizen kung ano ang masasabi nila sa pagpapataw ng death penalty sa mga sangkot sa illegal na droga. Dapat lang daw, sabi ni Onid Tibalas Johnson, pero dapat ay patas na batas para sa mahirap at mayaman. Kadalasan daw kasi ay mahihirap lamang ang nababaon. Ganyan din ang punto ni Ruchi Bayer o Bayer. Sana raw ay isama na din kung sangkot sa pamamaslang ng asawa, magulang at anak para matakot din ang iba. Para naman kay Ivy Santiago Luanzon, matagal na raw dapat ibinalik ang death penalty. Nakabase raw dapat ang parusa sa nagawang mali. Hindi naman sang-ayon dyan si Harley Dave Taduran, lalo na sa kasalukuyang katayuan ng ating judicial system. Para sa kanya, selective justice lamang daw ang mananaig pabor sa mga mayayaman at pagkasawi naman ng mga masasangkot na mahirap. Mga kapuso, makisali po sa aming online talakayan sa iba't ibang issue at kung may mga nais din po kayong maibalita sa inyong lugar, mag-PM sa Facebook page ng Balitanghali.